Nagkatotoo na yung sinasabi ko sa live.
Ano ba yun?
Kinuha na ako ng LouisVitton.
Talaga?
At syempre, sasabay ko na si Boss Lucio para madami tayo ma-endorse. LouisVitton yan, oh. Kilalang brand, oh. Sabay mo na yung mga brands mo. Boss Arch, kunin mo na ako. Humiling ako, binigay sa akin. Sabi ko magiging model ako ng LouisVitton.
Pakistan.
To, wala ka bang tiwala sa akin?
Wala!
Ako nga, tatay na tingin ko sa'yo eh.
Tatay, wala akong anak na ganyan.
Ang anak na ba yung...
<laughs> Malalaman natin kung talagang mahal ka ng mga tao.
Oh. Mahal na mahal ako ng mga tao.
Hindi, eto.
Yan, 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 yan.
Pag madami tong puso, ilalapit mo ako sa mga brands.
Oh.
Sige, tsaka malalaman natin kung may nagmamahal talaga sa'yo.
Pag... O sige, pagka puro to ha, ha, sa LouisVitton na ako sasama.
Alis ka na dito?
Kaya, oo, oh, kikila nyo mga Bisaya, huwag na kayo mag-react sa mga video. Kikila, dalawang linggo na ako walang upload. G, kikila, meron akong magandang balita sa'yo, G.
Ano yun?
Kikila, nagkatotoo na yung sinasabi ko sa live.
Ano ba yun?
Kinuha na ako ng LouisVitton.
Talaga?
O, G, kinuha akong ambassador. Kila, pakita mo, wet look, oh.
Ang gwapo mo talaga! Wow!
Wa, lahat ng ano ko, G, lahat ng pinaghirapan ko, pinagpapala na ako, kinuha na ako ng LouisVitton. Siyempre, sasabay ko na si Boss Lucio para madami tayo ma-endorse.
Tama.
Boss! Boss! Ay, tara, may good news ako sa'yo. Kina, G.
Narinig ko na ang ingay mo eh.
Sasabihin ko na kay Boss Lucio.
Sabihin mo ulit.
Siyempre, parang tatay ko na yun eh.
Mismo.
Proud na proud sa akin yan eh.
Oh, tara na.
Diba?
Boss!
Parang tatay ang putik, wala akong anak na ganyan.
Boss! Baka naman, baka naman, kinuha na ako ng LouisVitton. Okay, kinuha akong ab ad advi advertiser ba? Hindi, ambassador. Kinuha akong ambassador.
Ambassador.
Model. Boss, lumapit ako sa'yo. Baka naman, siyempre, sikat na ako. LouisVitton yan, oh. Kilalang brand, oh. Sabay mo na yung mga brands mo. Sali mo na din ako. Ayun, oh. Race Power. Oh, di ba? Siyempre, galing sa LouisVitton, tapos magpo-promote ng mga T R C, Race Power, di ba?
Ah, model.
Kuma kumain ka na ba?
Model ako eh.
Pinagsasabi mong kinuha ka ng LouisVitton.
Wow. Nag-message sa akin, boss, nag-email. Ayun, oh, kakatakbo ko lang sa ulit yun, natonto ako.
Oh.
Ano, boss, pasok mo na ako sa mga brands mo. Siyempre, ipopromote kayo, no? Motaro, madami yan.
Wag na!
Mga bilin, Boss Arch.
Wag na!
Boss Arch, kunin mo na ako. Ano na ako na ng LouisVitton, no? Oh, ayun, oh, Bilin G. Mura lang yan. Di kayo magsisisi, okay?
Wag na!
Boss, wag. Boss.
Malulugi lang yan eh.
Boss, ano mo? Alam mo naman na magaling ako mag-promote, di ba?
Kinuha ka ng LouisVitton, baka ano yan?
Ha?
Baclaran, mi mirror copy.
Mirror copy, hindi. Nag-message, nag-email sa akin kasi kakasabi ko, kakasabi ko.
Saan galing yung email? Saan galing?
Atrak ko sa Gmail, sa Gmail.
Saan galing? O, saan bansa galing?
Pakistan, Pakistan.
Pakistan.
Oh, o bakit?
Kita mo?
O bakit naniniwala ako? Siyempre, humiling ako. Humiling ako, binigay sa akin. Sabi ko magiging model ako ng LouisVitton.
Pakistan.
Oh.
Gagi.
Bakit? Ano nito? Wala ka bang tiwala sa akin?
Wala!
Ako nga, tatay na tingin ko sa'yo eh.
Tatay, wala akong anak na ganyan.
Ang anak na ba yung yun to?
<laughs>
Hindi na, boss. Hindi, boss. Ito ah.
Ang dami mo sinasabi. Hindi ka lang kumain. Biglaan na naging sponsor ng LouisVitton.
Di, patayin mo nga muna sila.
Oh, sige, patayin ko muna ah.
Hindi nga mo pwede. Ayusin mo muna yung image mo. Puro, teka, paano kita ipapasok sa mga brand eh? Puro nakaw-nakaw ang ginagawa mo, tsaka puro katrantaduhan.
Ano naman yun? Boss, hindi no. Alam mo naman, mahal na mahal ako ng mga tao, di ba? Minamahal ako ng mga tao. Nakabidyo, nakabidyo ka pa rin pala. Minam oh, ito ah. Minamahal ako ng mga tao, siyempre, sinusuporta nila ako.
O, malalaman natin kung talagang mahal ka ng mga tao.
Oh. Mahal na mahal ako ng mga tao, di ba?
Hindi, ganito.
Yan, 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 yan.
Oh.
Ah, sige.
Ano?
Kung mahal nyo talaga si Robot, siyempre mahal eh. Puso. Pusuan nyo!
Pusukan nyo!
Puso, puso.
Pusukan nyo!
Pag ito puro tawa, mukha ka talagang ewan, makakatawa ka talaga.
Ano naman?
Ha?
Naman.
O pag puro ha, diyan mo malalaman talaga kung may nagmamahal sa'yo.
Magpapapasok lang ako sa mga brands eh.
Oh.
Gaganyan-ganyan mo ako.
Oh.
Nagpaulan pa ako.
Teka, kasalanan ko ba yan?
Oh, puro putik dito. Linisin mo yan.
Yung mag-mop ka dyan ha!
Ano, ako pa mag...
Nagkalat ka pa dito.
Ako pa maglilinis nito.
O siyempre, sino bang kanino man pa yan?
O sige, ganito na lang. Pag madami tong puso, ilalapit mo ako sa mga brands.
Sige, tsaka
Oh.
Pag...
malalaman natin kung may nagmamahal talaga sa'yo.
O sige, pagka puro to ha, ha? Sa Louis Vuitton na ako sasama. Okay?
Alis ka na dito?
Kaya... Oo, oh, kikina nyo mga Bisaya, huwag na kayo mag-react sa mga video. Kikina, dalawang linggo na ako walang upload.
Yan. Oh, di ba? Sipag mo.
Kikina mo, tumabi na video, kupal to.
Yung bagay sa'yo, tama yan.
Eh, bakit?
Ito mo na yan, ano, huwag mo na yun, kupal to. Huwag mo na, huwag mo ipapakita yung mga ganito.